Upang paghandaan ang banta ng El Niño sa darating na taon, ipinag-utos na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Agriculture Department at National Irrigation Administration na tapusin ang lahat ng proyektong patubig sa April twenty twenty-four.
Meron tayong apat na buwan, apat na buwan para tapusin lahat yan, maging operational na lahat yan. Dahil ang ginawa kong deadline para sa ating mga departamento ay sa ay kako sa kanila, ang isipin natin, ano ba yung kaya natin gawing matap, ma, kaya nating matapos by April of next year. Nang sa ganun, eh, pag dumating, pag Mayo, ay nandyan pa yung uh, tagtuyot at hindi pa umuulan, ay meron naman tayong sapat na water supply.
Ito ang iniutos ng Pangulo sa inaugurasyon ng Balbalungao Small Reservoir Irrigation Project sa Lupao, Nueva Ecija. Ayon sa Pangulo, makatutulong ang proyekto upang maibsan ang matinding epekto ng El Niño.
I wish to emphasize that this project will also help address the effects of El Niño. We must be prepared to counter its effects, which may last until the second quarter of two thousand twenty-four.
Dagdag ng Pangulo, hakbang ito ng pamahalaan upang mapataas ang produksyon ng bigas sa Nueva Ecija, ang Rice Bowl of the Philippines. Sa pamamagitan kasi ng paggamit ng multi-purpose dam, masusuplayan ng tubig ang halos isang libong ektaryang pangsakahan at higit limang daang magsasaka mula sa limang barangay sa bayan ng Lupao ang inaasahang makikinabang sa masaganang ani at mas mataas na kita.
Kung saan saan kami kumukuha ng source ng tubig, gaya po sa ilog o tsaka sa mga hinuhukay para lang mapatubigan yung aming mga gulay at palay na inaanihan ng pinagkukunan ng ikinabubuhay namin dito sa ba- Barangay San Isidro, bayan ng Lupao.
Gaya sa?
Napakalaking halaga po nitong proyektong ito. Kami po ay nagpapasalamat sa Pangulo at mm, dinaluhan po niya itong inauguration na ito. At mm, masusuplayan na ang matagal naming hiling na magkaroon ng magandang ani at dalawang beses sa isang taon.
Bawas gastos na rin ng mga magsasaka, lalo ngayon may libre na mapagkukunan ng tubig.
Eh, napakamahal ngayon ng diesel. Kaya yung iba, hindi na nila sinasaka pag during uh, summer na gano'n, hindi na nila sinasaka yung kanila. Kasi mas marami yung magagastos sila sa diesel.
Plano rin ng Pangulo na baguhin ang istruktura ng binuong El Niño Task Force na siyang tututok sa maging epekto nito.
This is, uh, I think, a more serious uh, and a more extensive effort because we really have to get everybody involved uh, to be able to prepare, to make sure that we can minimize, uh, alleviate, and adapt to, uh, well, to, to climate change.
Sa harap naman ng nagbabadyang weather phenomenon, muling tiniyak ng Pangulo na nakahanda ang gobyerno sa ayudang kakailanganin ng mga kababayan nating maapektuhan. Mark Fetalco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.